Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manilyn, thirty-five years old, minyo ug may duha ka anak. Taga San Isidro, Talisay City, Cebu. Punto legal ug may personal kining akong suliran. Kabahin kini sa among relasyon ug sa akong ugangan. Komon lang kini nga problema ha, alang sa uban. Apan kung ikaw na mismo mao'y matungnan ug sama ini nga problema, makaingon kang dili lalim. Mao nga nidangop na lang ko ninyo. Aron gyud inyo hisabtan, sugdon ko sa uyab pa lang mi sa akong bana, diin una kong gidaniya sa ilaha. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ma, si Manilyn diay akong uyab.
<laughs> Mas gwapa pa man tong imong unang uyab sa una nga si Catherine.
Um,
Ma, ayo sa ingon na ang akong gipaila nimong akong uyab mo eh. Masakitan sa si Manilyn ana.
Oh, Manilyn daingan? Way angay.
oh, tana na lang, Michael. Mapauli na ko sa amo. Wa man diay ko magustuhi sa imong mama.
No. Dili ka mopauli, Manilyn. Kay gidaan natin ka dinhi sa amo. Kay ikaw nang gusto na kong mamahimong maasawa. Kung mahal ko nimo, dili mo panumbalingon ang gisulti ni Mama. Ipalapos sa pikas dunggan, tungod og alang sa atong gugma.
Kag kinsa man ning mga gamit dinhi?
Oh, nakita niya ang akong bag. Um, ako na, ma.
Unsa to? Ma? Uy, kanus-a lang gud ta ka nahimong anak day nga nagmama ka man ako. Gidawat na day ta kang akong umagad. Uy, ayo sa pabagag naong day, uy. Mutipon ka sa akong anak og puyo dinhi sa amo. Uy, unsa ko kang klasehas pagkababay? Nga musugot lang kang itipon-tipon sa akong anak nga wa pa man mo makasal. Pagkaagod nimo naong.
Pagbuot man ni Michael, ma.
Ay lagi pagsigmama nako kay dili ta ka madawat nga mamahimo nako umagad. Kung may delikadesa ka sa imong pagkababay, ayaw pag-ipon sa lalaki nga di pa mo kasal. Una-unahon nga pagkababay.
Pasagdi lagi sa mama, Manilin. Usa ko sa gasto sa mga gastuhan dinhi sa bahay. Maong may katungod kong mudani mo dinhi kay ako'y naggasto sa pag-istar nimo dinhi.
Michael. Kel, na ako surprise nimo.
Hmm. Ha? Unsa man na?
Nag-pregnancy test ko ganina. Kay hapit naman duha ka buwan ko nga wa regla ha. Og positive.
Oh.
Mabdos ko.
Unsa? <laughs> Yes! May anak na unya ta, Manilin! <laughs>
Mabdos na day ka? Hm. Wag di mo lunging akong anak sa hangtod nga na mabdos ka.
<laughs> Amo ning sinabutan ni Michael ma ah, nang
Sabadi ay gituyo na nimo oy. Aron di na makabiya ang akong anak nimo.
Oh.
Papay kag yung mauna-unahon da. Hoy mga silingan!
Oh.
Sa kadugayan tao na mabdos na gyud ang babaeng una-unahon og laki. Ang umagad kong ahat. Bagagnaw nga miipon sa akong anak bisan wa pa sila'y kasal. Kay bigaon man.
Recorded by Splander Gaming.
Diyang nisobra na ang akong ugangan, gipablatter ko na siya sa barangay. Kay gipanabi na sa diay ko niya sa daghang tao o gidaot ang akong reputasyon. Wa siya magtuo nga makahimo ko adto. Dihang gihusay mi, perti niyang nigar nga wa siya makahimo sa iyang gibuhat diri nako. Human ko manganak, nagpakasal na mi sa iyang anak ug naglain mig puyo. Nagtuo ko nga hunungan ako niya. Apan mas nisamot pa hinuon. Unya.
Hay, mawindang ko anang akong iyaan Manilin, oy. Anong dili ka man niya hunungan og daot?
Unsa? Kay ngano man diay, Mer?
Sas, gipanabi ka na sad.
Ha?
Nga kuan ko no kanang bati ko no kay kagbatasan. Dili maduolan.
Unsa?
Og niya pa ay, gibutang-butangan kaniya og sala sa akong agaw nga may laing laki ka og pabiyaan ka.
Unsa?
Ay, baya siya oy. Ipahid man niya nimo ang iyang binuhatan. Kay nakibaw ka day? Nangabit man na siya. Bisan nagsiga pa ang mata sa iyang bana.
Oh.
O, wa na ko'y labot sa iyang binuhatan, Mer. Kay iya man sad na. Ang ako lang, nga dili lang unta ko niya hilabtan.
Mao.
Dili ko niya butang-butangan og sayop ngadto sa iyang anak.
Mao, mao, mao. Pero, ay dasos, ay dasos. Yan ana ginang iya ana, iya ana, oy. Pamitaw nga dili ko ganahan ana niya. Ato-ato na na ha.
Ah.
Kay nag-away siya na sila si mama. Igsuon ba na sila ha? Paminaw.
Ah.
Igsuon. Pero iyang giaway. Gibutang-butangan niya ang istorya ang akong mama, oy. Ha? Hapit gid magkabuwag ang akong mama papa.
Mao ba?
Mga ikaw, pangandam. Ha? Pangandam. Kay basin og mutuo si Gaw Michael niya.
Ha?
Wa ko motuo eh.
Oh, lagi.
Mas may pagsalig pa ko nimo kaysa akong inahan, Manilyn.
Salamat, Michael.
Wow! Mabdos na sabday ka?
Um,
Kinsa naman say amahan, ana?
ha?
Aluoya sa akong anak, oy. Nahimong Salvador del Mundo. Nagbuhi nimo og sa dili niya anak.
Unsay imong ebidensya nga dili sa imong anak kining akong gisabak?
Kasayon sabto na naa. Naguna-una ka magani sa akong anak. Way rason nga dili na nimo mahimo sa ubang laki, oy.
Ni sobra na jud ka. Angay na tikang ikiha ning imong pagpasangil nako.
Oh.
Grabe na ang pagguba sa akong ugangan sa akong dungog. Grabe gyud ni siyag batasan nga bisan ang iyang igsuon dili gani mo duol niya. Gipakauwawan na gyud ko niya og maayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sukad ko naabot sa kinabuhi sa akong bana, wa na ko magustuhi sa akong ugangan babae. Kanunay ko niyang pakauwawan og binastusan sa mga tao. Makakiha ba ko niya? Ikaduhang pangutana. Sa among sitwasyon, angay ba unta nga sa pagsugod pa lang sa among relasyon, niatras na ko, kay dili na ko ikasabot ang akong ugangang babae, kay apektado gyud ang among pagpuyo. Ikatulong pangutana, nakareklamo na ko ini sa barangay. Karon kay niusab naman sad og gipasanginlan pa ko niya nga dili ang iyang anak ang amahan sa akong anak. Pwede ba lahos na lag-file og kaso? Ikaupat og katapusang pangutana. Bisag naglain na mi og puyo sa akong bana, hasulon paghihapon mi sa iyang inahan. Mag-usab-usab ang batasan ba? Mag-message nako nga mangayo og pasaylo. Unya, libakon og pakauwawan na sad ko. Unsa may angay na kong buhaton?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manilin.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Doctor Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga pangutana nato sa atoang mga kapikas, karelasyon, mga kabtangan, nato ang mga papeles ug mga dokumento dinha. Of course, si Doctor Obra will also answer questions ninyo kabahin sa mga punto medical. Ni undergo pa og eye operation si Doc Obra, no? So ako lang sa ang inyong mapaminaw, punto legalan sa takarong adlaw, pero guys, padayon pagpadala sa inyong suwat suliran sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. And of course, no, mapasalamaton kay ko sa tanan nga mga mag-like ug mag-follow sa kini ang akong suliran official writers page, sa mga maminaw nato silang mga radyo sa ato ang YouTube or kanang moapas maminaw nato sa ato ang Facebook account nato, or please continue to like and follow me sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Letter sender karong adlaw, taga San Isidro, Talisay City, Cebu, Mayor Samsam Gullas, hello nimo dinha. Punto legal man ta, taguon nato sa pangalan nga si Manilin ang atoang letter sender. Legal man ni og naa ni personal ang iyang mga uh, pangutanag problema kay kaning relasyon sa iyang karelasyon, no, og of course sa iyahang ugangan, kaning mga problema, no, ato ang mga uh, pagahisgutan, no, ato ang nabati sa drama ang iyahang mga giagian kabahin sa uh, iyahang ugangan, marang wa man gyud ni sila nagka-uyon god, no. So una niyang pangutana, sukad ko naabot sa kinabuhi sa akong bana, wala na ko magustuhi sa akong ugangang babay. Kanunay ko niyang pakauwawan og binastusan sa mga tao. Makakiha ba ko niya? Kung kiha-kiha lang yun man nilin, pwede man. Labi na kanang akto sa pagpakauwaw, pag uh, hugaw sa imuhang dungog, pagsulti og bati nya sa publiko na imong ka, maka, makadungog, pwede man gyud nato gyud nga ma-filean og kaso. Ako lang yung pangutana, no, is kung imo man kung ipadayon o dili padayon, kung imo man gud nang buhaton, naa sad gyud na yung mga consequences. Kaning mo file tag kaso guys, no, naa gyud na yung mga Dili lang legal nga mga consequences, pero kanang mga effect, no, kung mo file tag kaso sa ato ang relasyon, dili lang sa katong atong gikiha kundi sa mga taong nagpalibot nato. Timan-i nga imo ang gikiha naara kuyog sa usa ka circle nimo kay mama na sa imuhang kapikas. Wa ta kabaw unsay reaksyon sa imuhang sa iyahang pamilya, no? Unya kung unsay ilang reaksyon, of course di pud mahimo nga dili pud mo react ang imong kaugalingong pamilya. Sometimes guys, no, Manilin, naminaw ka karon, no, may ta nga ang pagkiha dili gyud na maoy solusyon sa tanan aron maresolba ang ato ang mga issues ug mga problema, hilabi na kung ang mga issues involves family. Maski pag-ingon ka di man na nako kadugo, pero pamilya man as imong kapikas, imo na pud ng pamilya, di ba? Ikaduhang pangutana, sa among sitwasyon, angay ba unta nga sa pagsugod pa lang sa among relasyon ni atras nako kay di nako ikasabot ang akong ugangang babay kay apektado gyud ang among pagpuyo? Okay. Um pwede man gud og mo mo, mo biya mo ba, palayo mo nga kanang mag mobukod mo inyuha ra gyud nga dili ka mahilabtan, dili pud mahilabtan ang imuhang kapikas. You are on your own. No, why why manghilabot nya makadraw pud kag line, makadraw pud ka og boundaries. Package deal man gud nimo sud tag relasyon, labi nag magminyo ta or makigpuyo ta as if husband and wife ta, kanang mag-live in na ta. Ang ako sang pangutana, wa ba ka wa ba nimo gitrace ug wa pa pud nimo gi-check kung nganong init kay siyag dugo nimo or kung nganong di sad siya kauyon nimo? Basin diay pod og kaya pa nimong usbon or kaya pa nimong i-prove, no, nga um sayop siya sa iyahang pagbasa nimo or pagtuo nimo. Kay usahay man gud, apil gyud na, di gyud usahay, apil gyud ni, no, kanang mag magminyo ta, makigrelasyon ta, package deal man gud ning atoa. Inigminyo nato, inigpuyo nato, apil man ang pamilya, no? So dili gyud na ingon pod, wa sa ko mag-ingon nga ni atras ka, kay kung nagkauyon gyud pod mo, I think you will find a way to resolve things, no? Mas maayo sad nga imong ipasabot sa imuhang kapikas nga mo ni imong giagian, nasakitan ka, mo ni imuhang gi, gi-go through, mo ni ang sitwasyon karon, basin naa pod siya matampo ug matabang para maresolbar mo nga dili na mo magkadisgusto sa imong ugangan. Ikatulong pangutana, nakareklamo nako ini niya sa barangay. Karon kay niusab naman sad ug gipasanginlan pa kong dili ang iyahang anak ang amahan sa akong anak. Pwede ba lahos na lang file og kaso? Actually, pwede gyud, no? Kay kung mo file ta sa lupon, nganha sa barangay, unya natay kasabutan, di mo tuman, naa na man gyud tay basihan para mo file ta og kaso. Pwede gyud, di man ko modili ana. Akong pangutana, again, go back, pahibaw up, pasabta. Kung okay ang imuhang kapikas nga mo file mo kaso, suportado ka, then go. But og naay lain gi-propose ang imuhang kapikas, unsaon na pagresolba, paminawa usa. Kay makaguba man gyud relasyon ini file na natog kaso, basin di na gid na nimo mahilot hinuon ang imuhang problema dinha sa imong ugangan. Kay once mo file kag kaso, no turning back. Maski pag mingon kag na-dismiss, ang kasakit, ang kalagot, dugay pa kay na mawala, no, if at all.
Ikaupat ug katapusang pangutana, bisan naglain nami og puyo sa akong bana, hasulon paghihapon mi sa iyahang inahan, mag-usab-usab ang batasan ba, mag-message nako nako nga mangayo og pasaylo, unya libakon og pakauwawa na sab ko, unsa may angay na akong buhaton? Usahay ba, wa bay kumos pagpaluib no, kung di ra gyud po na makatandog makatayog nato ba, kanang pasagda na lang usahay man gud. Kalimot sa kog pangutana pila edad aning imong ugangan kay usahay pud ba no, kaning mga katigwangan nato dalhonon sabtunon kaayo og um, batasan no. So mao na nga basin basin dinhang dapita need pa nato gyud nga masabtan og ah, tarong no ang atoang atoang mga ugangan. Unya basin pud og kaya ra gyud natong di na lang patulan kay total og okay lang inyong relasyon sa imuhang um, bana, sa imuhang kapuyo, basin pwede pud nimo lang palampason niya, siya na lang mapulan mo, takom na lang gyud na no, depende. So weigh things, ang importante okay ang imuhang relationship sa imuhang kapikas ug sa inyuhang banay ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.
Recorded by Splander Gaming.
R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Desa.
Recorded by X Thunder Gaming.
Day, naa bay mga military dinhi sa atong bukid.
Ha? Mao ba?
Mm, anya, day. Naa ra bay gwapo ay.
Ikaw gyud day, uy. Dili ka makabantay no, basta gwapo.
Ay no, lain sa kigbatig naong atong bantayan. Ano yung kitas gwapo?
<laughs> Ang mao gyud ka, uy. <laughs>
Lagi.
Disa,
Pa, ngano?
pagluto og daghang utan ha.
Para unsa man pa?
Atong idalit sa mga military.
Mao ba pa? Kita day mo'y muluto.
Nag-iyahay og voluntaryo ang mga taga-dinhi isip pasalamat sa ilang serbisyo sa atong nasod. Mao nga mi-offer ko ron nga lutuan sila og utan Bisaya.
Ah, mao ba day pa?
O sige na, lihok na. Ah, kadaghan sa nimo pangutana, oy, lihok na.
Ah, kaon na mo. Ah, imo ni sir, oh.
Oh, thank you ah. Um, Miss, unsay pangalan mo?
Ah, ako? Um, das ako.
Jason sa ko, Miss. Ah, pwede makig-amiga nimo?
Pwede man.
Ay, Jason, day ang panganday. Dahil siya to kung giingon nimo nga gwapo, day.
Aw, siri mong pasabot.
Oo, uy. Ngano, dili di kagwapuhan niya. Kagwapo ra niya, ah.
Ningon sa day kong batig na hong.
<laughs> Day, feel na ko no. Ganahan siya nimo.
Huh? Pag sure di ha, uy. Dili na nata mo laom, ana. Kay pila na sila kabuan dinhi.
Unyag, manguyab siya nimo?
Mm, ambot lang.
Uy, nangambot. Sa ato pa, dunay dakong chance, no?
Eh, ikaw day ba? Bisag wa na sa kong huna-huna, no imo gyud kong amungon.
Hala no? Pila naman sa edad nato, uy. Mag ninety na kahata. Sakto na na yung edad nato ang maguyab-uyab, uy.
Day.
Thank you ha, nga giubanan ko nimo suroy dinhi sa inyong bukid.
Uy, isa pa yan, Jason, uy. Wa man sa kikibuhat rin bay.
Abi nimo Des, ang tinuod. Di man gid unta ko gusto mosuod aning military ba?
Oh, mao ba?
Hmm.
O niya, anong nasuod man ka?
Oh, nga akong papa mo gusto nga magmilitary ko. Kapila na mi maglalis bahin niya pero iya man gid kong pugson. Gusto gid siya nga musunod ko niya.
Mao ba?
Oo, oh, ug napugos na lang sa ko kay tiguang naman gud. Lisod na kung hatagan na kog kay ubos ang akong papa, basin niya atakihon sa kasing-kasing. Um, abi nimo sukad nga ah, sukad masukad sa akong pagsud ining military. Karon pa ang gigayon na nga mibati kog kalipay.
Nga naman.
Ang ang naila-ila man tika.
Jason.
Kung musugot ka, okay ba nimo kung manguyab ko nimo?
Jason.
Isaan ako des. Mahalon og panggaon ta ka.
Jason.
Kaya na dayon, ayaw pagdugay-dugay.
Sure ka, Day?
Sure kaayo, day. Sus, kung ako'y payigi panguyaban, anak, no? Gisugot dayon na nako, oy. Wala dagang puna-una.
Day.
Gisugot na ko nimo?
Oh, Jason.
Yes! <laughs> Oh, I love you, Des. I love you.
I love you too, Jason.
Uyab mo anang Jason?
Opa.
Ako nawa man ko'y pagsupak. Kay naa man ka sa kabuot ng insakto. Pero ayaw lang palabi. Kay tingalig masakitan ka lang. Military ra ba na? Dili isab na magdugay dinhi.
Pa.
Dili mahitabo nga kalimtan ka.
Balikon ka ako nimo dinhi sa among bukid.
Siyempre, Des. Ingon ana ta ka kamahal.
Isaad na ko, Jason. Nga balikon gyud ko nimo dinhi.
Akong isa, Des.
Jason, kadiyot lang. Kadiyot lang. Nganong gitangtang nimo mga botones ako sinina.
Pila na lang kaadlaw nga nga mag-stay ko dinhi ug mamalhin na sad mig laing lugar. Basin taon-taon pa tang di makita.
Jason.
Please, Des, salig na ko. I love you, Disa.
Jason. Jason.
Recorded by X Thunder Gaming.
Ha? Wala ka tunghay sa binuha nimo sakit?
Oh, day.
Hala, wa ka magbunga ang gibuhat ninyong Jason, day?
Ay, Ginoo ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Mabdos ko.
Dili gyapon makontak?
Dili gihapon, day.
Na, ayaw na lang palabi ka guol, day, uy. Tingalig maunsa unya ng bata sa imong tiyan.
Dili na ka balik si Jason, day.
Day, Tessa.
Dako naman din ang tiyan nimo, Disa.
Lagi pa. Sorry pa.
Nganong nagsuri man ka?
Tungod kay namabdos ko. Nga way ilhong amahan akong anak inigawas niya.
Grasya na ang bata sa imong tiyan, anak. Kung unsa may nahitabo nimo, Wa ko'y katungod nga manghimaraot nimo. Kay usahay ra ba kining mga sayop nato, mao kini naghulma nato kung unsa ta karon.
Pa.
Ayaw kabalaka. Kay dinhi sa atong bukid, dili ta magutman dinhi. Busog tas mga utanon dinhi.
<laughs> Mao gid pa.
Og ikaw, aron dili na ka masakitan, ayaw na lang paglaom nga mobalik pa to si Jason dinhi.
Dili na pa.
Sus, <laughs> pagkawa ko magdahom nga kaluha man diay ang imong anak, babae o lalaki pag yun. O di nga puting dakuha sa imong tiyan ato.
<laughs> Lagi pa. Wa sige ko magdahom. Abi na kog usara, duha man diay. Mga anak, sige na. Pag-ilis na mo. Kay magdungan tag panihapon.
Na, si Mabel May. Unya ra kuno siya mukaon.
Oy, oy, dili pwede ha. Kung buhi pa to inyong lolo karon, kasab-an gid mo. Dili pwede nga dili magdungan og kaon. Og dili pwede nga pahuwaton ang grasya. Sige na, dali na mo.
Ayo!
Hala.
Oh, kinsa man ron?
Ayo! Disa?
Oh, Jason? Nganong karon ka na magpakita?
Taas kayong istorya. Unta, paminawon ko nimo.
Ma, kinsa na siya, ma?
Oh, may anak na di ka?
Oh. Oh. Anak na to.
Usa?
Oh, ikaw ang among papa? Papa!
Oh,
Mabel, si Papa niya!
Ginoo ko. Pagkadako sa akong pagkuwang ninyo.
Papa!
Wa ko magdahom nga may mga anak na deta ug dagko na. Disa, pamawi ko ninyo. Isaad na nako.
Pasabtaon na ako sa tanan. Una ti kadawaton pagbalik sa akong kinabuhi.
O sige, paminaw kay pasabton tika.
Ay ang pagbigyan, ako'y nagkamali.
Kung di na mauulit.
Sa dihang nauli day si Jason sa ila, nasakit iyang papa. Og siya mismo, mo'y niatiman. Og sa dihang namatay iyang papa, niundang siya pagkamilitary og nang-apply sa trabaho gyud nga iyang gusto. Og ang hinungdan nga wa siya makabalik dayon nako, tungod kay sunod nga nasakit iyang mama sa dihang namatay iyang papa. Ten years sad sukad nga wa mi magkita og balik. Pero karon niya, iyang gituman iyang saad nga balikon gyud ko niya. Dako sad kog pasalamat niya kay makita man gyud nako nga grabe ang pamawi sa akong mga anak. Ingon man nako. Sa sunod buwan mao na ang gitakda alang sa among kasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, R M N.
Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kadto mga higalang kaagi ni Desa nga taga Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, Pagbigyang Muli.
Ako pa ba'y kayang yakapin?
Ang maong kaagi gibuhatan na sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga suking tigpaminaw, kasing-kasing kong gidapit sa sabakada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.